Direkta nang isinangkot ang pangalan nina dating House Speaker Martin Romualdez at Ako Bicol Party-list Representative Zaldy Co bilang proponent sa maanomalyang flood control projects. Una sa testimonya ng dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo sa pagharap nito sa Senate Blue Ribbon Committee.
Engineer Alcantara then told me that Cong Zaldy Co was asking for a twenty-five percent commission, and out of that amount, two percent was to be shared equally between Engineer Alcantara and myself. In his exact words, "Boss, hati na tayo sa two percent."
Bukod kay Co, ibinunyag naman ng dating security detail ng kongresista ang umano'y paghahatid nila ng pera na inilarawan niyang basura sa mga bahay na pag-aari ni Speaker Romualdez. Lumapit si Guseta kay Senador Rodante Marcoleta para ihayag sa komite ang kanyang nalalaman sa issue.
Ang mga nangyayari kapag duty kami, kami sa basura. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde six at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Ibababa lamang namin ay tatlumpu't limang maleta para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa forty-two, forty-two, forty-two McKinley Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Zaldy Co dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, back-up at advance party na nagkakaroon ng rotation.
Kung paniniwalaan ang testimonya nina Bernardo at Guseta, hindi maiwasang magalit ng husto ang publiko. Hindi birong halaga ng salapi ang sinasabing pinaghahatian para sa personal na interes ng mga nagsabwatan para pagnakawan ng pamahalaan. Kaya ang tanong ng publiko, nasa na ang dalawang opisyal na ito para agaran ng papanagutin sa alegasyon ng katiwalian? Sa lumabas na travel records ni Zaldy Co, iniulat na umalis ito sa Dubai pasado alas otso ng umaga noong September twenty-four, twenty twenty-five sakay ng flight E K one four one at dumating sa Madrid, Spain bandang alas siyete beinte ng gabi. Mayroon din itong Singapore Pass na may petsang September sixteen, twenty twenty-five hanggang October sixteen, twenty twenty-five. Sa ugong sa Kamara, isa umano sa dahilan ng pagbibitiw ni Romualdez bilang speaker ay ang kabiguan nitong mapauwi sa bansa si Co. Sa social media post ng anak ni Co na si Alice Co, sinabi nitong ikinahihiya niya ang kaniyang ama. Kasabay nito ang paghihikayat sa ama na umuwi na sa bansa at harapin ang mga alegasyon laban sa kanya. Ang Department of Justice kinumpirmang tinatrack na ng ahensya ang lokasyon ng kongresista.
We're trying to track him and uh, maraming tumutulong, tumutulong na tao.
Sa nakaraang malawakang kilos protesta noong September twenty-one, tanong ng publiko, may maasahan na ba ang taong bayan na mapapanagot ang mga ito? Ako po si Weng dela Fuente at ito ang DATOS, ang totoong kwento sa likod ng mga issue.